At pinalapit niya sa kanya ang kanyang labing dalawang alagad at binigyan niya sila ng kapamahalaan laban sa mga karumaldumal na espiritu upang mapalabas nila at upang kanilang mapagaling ang lahat ng sari-saring sakit at ang lahat ng sari-saring karamdaman. Ang mga pangalan nga ng labing dalawang apostol ay ito, ang unay si Simon na tinatawag na Pedro at si Andres na kanyang kapatid. Si Santiago na anak ni Zebedeo at ang kanyang kapatid na si Juan si Felipe, at si Bartolome, si Tomas, at si Mateo na maninanghil ng buwis. Si Santiago na anak ni Alfeo at si Tadeo, si Simon na Kananio, at si Judas Iscariot na siya ring sa kanya'y nagkanulo. Ang labing dalawang ito'y sinugo ni Jesus, at sila'y pinagbilinan, na sinasabi, Hu Huwag kayong magsitungo sa alinmang daan ng mga gentil, at huwag kayong magsipasok sa alinmang bayan ng mga taga Samaria, kundi bagkos magsiparon kayo sa mga tupang nangawaglit sa bahay ni Israel. At samantalang kayo'y nangaglalakad, ay magsipangaral kayo na mangagsabi, ang kaharian ng langit ay malapit na. Mangagpagaling kayo ng mga may sakit, mangagpabanggan kayo ng mga patay, mangaglinas kayo ng mga ketong, mangagpalabas kayo ng mga demonyo, tinanggap ninyong walang bayad, ay ibigay ninyong walang bayad. Huwag kayong mangagbao ng ginto, kahit pilak, kahit tanso sa inyong mga supot, kahit supot ng pagkain sa paglalakad, kahit dalawang panika, kahit mga pangyapak, o tungkod, sapagkat ang manggagawa ay karapat dapat sa kanyang pagkain. At sa alinmang bayan o nayo na inyong pasukin, siya sa ninyo kung sino roon ang karapat dapat. At magsitahan kayo roon hanggang sa kayo'y magsialis. At pagpasok ninyo sa bahay, ay batiin ninyo ito. At kung karapat-dapat ang bahay, ay dumo ng inyong kapayapaan, datapwat kung hindi karapat-dapat, ay mabalik sa inyo ang kapayapaan ninyo. At sino mang hindi tumanggap sa inyo, ni duminig sa inyong mga pananalita, pag-alis ninyo sa bahay o bayang yaon, ay ipagpag ninyo ang alabok ng inyong mga paa. Katutuha ng sinasabi ko sa inyo, higit na mapagpapaumanhinan ang lupa ng Sedoma at ng Gomorrah sa araw ng paghuhukom, kaysa bayang yaon. Dali to, sinusugo ko kayong gaya ng mga tupa sa gitna ng mga lobo, mga pakatalino nga kayong gaya ng mga ahas at mga pakatimtay mang gaya ng mga kalapati. Datapwat mga kayo sa mga tao, sapagkat kayo'y ibibigay nila sa mga San Edren at kayo'y hahampasin sa kanilang mga sinagoga. Oo at kayo'y dadalhin sa harap ng mga gobernador at mga hari dahil sa akin, sa pagpapatotoo sa kanila at sa mga gentil datapwa't pagkakayo'y ibinigay nila, huwag ninyong ikabalisa kung paano o kung ano ang inyong sasabihin, sapagkat sa oras na yaon ay ipagkakaluob sa inyo ang inyong sasabihin. Tapagkat hindi kayo ang manggagsasalite, kundi ang espirito ng inyong ama ang sa inyo'y magsasalita. At ibibigay ng kapatid ang kapatid sa kamatayan, at ng ama ang kanyang anak, at manggagihimagsik ang mga anak laban sa kanilang mga magulang, at sila'y ipapapatay. At kayo'y kapuputin ng lahat ng mga tao dahil sa aking pangalan, datapwat ang magtitiis hanggang sa wakas, ay siyang maliligtas. Datapwat pagka kayo'y pinagyusig nila sa isang bayang ito, ay magsitakas kayo tungo sa kasunod na bayan, sapagkat sa katutuhanang ng sinasabi ko sa inyo, hindi ninyo matatapos libutin ang mga bayan ng Israel, hanggang sa pumarito ang anak ng tao. Hindi mataas ang alagad sa kanyang guro, ni hindi rin mataas ang alila sa kanyang Panginoon. Tukat na sa alagad ang maging katulad ng kanyang guro at sa alila ang maging katulad ng kanyang Panginoon. Kung pinanganlan nilang Beelzebub ang Panginoon ng sangbahayan, gaano pa kaya ang mga kasangbahay niya? Huwag nga ninyo silang katakutan sapagkat walang bagay na natatakpan na hindi mahahayag. At natatago na hindi malalaman. Ang sinasabi ko sa inyo sa kadiliman ay sabihin ninyo sa kaliwanagan. At ang narinig ninyo sa bulong ay inyong ipagsigawan sa mga bubungan. At huwag kayong mangga takot sa mga nagsisipatay ng katawan, datapwa at hindi na nga sa kaluluwa, kundi bagkus ang katakutan ninyo iyaong makapupuksa sa kaluluwa at sa katawan sa impyerno. Hindi baga ipinagbibili ng isang belas ang dalawang maya. At kahit isa sa kanila ay hindi mahuhulog sa lupa kung hindi pahintulot ng inyong ama, datapwa at maging ang mga buhok ng inyong ulo ay pawang bilang na lahat. Huwag nga kayong mangga takot, kayo'y lalong mahalaga kaysa maraming maya. Kaya ang bawat kumikilala sa akin sa harap ng mga tao ay kikilalanin ko naman siya sa harap ng aking ama na nasa langit Datapwat sino mang sa akin magkaila sa harap ng mga tao ay ikakaila ko naman siya sa harap ng aking ama na nasa langit Huwag ninyong isiping ako'y naparito upang magdala ng kapayapaan sa lupa hindi ako naparito upang magdala ng kapayapaan kundi tebak Tapagkat ako'y parito upang papagalitin ang lalaki laban sa kanyang ama, at ang anak na babae laban sa kanyang ina, at ang manugang na babae laban sa kanyang binang babae, at ang magiging kaaway ng tao ay ang kanya ring sariling kasang bahay. Ang umiibig sa ama o sa ina nang higit kay sa akin ay hindi karapat dapat sa akin. At ang umiibig sa anak na lalaki o anak na babae ng higit kay sa akin ay hindi karapat dapat sa akin. At ang hindi nagpapasan ng kanyang cross at sumusunod sa akin, ay hindi karapat dapat sa akin. Ang nakasusumpong ng kanyang buhay ay mawawalan nito. At ang mawala ng buhay dahil sa akin ay makasusumpong niyaon. Ang tumatanggap sa inyo ay ako ang tinatanggap, at ang tumatanggap sa akin ay tinatanggap ang nagsugo sa akin. Ang tumatanggap sa isang propeta dahil sa pangalan ng propeta ay tatanggap ng ganti ng isang propeta, at ang tumatanggap sa isang taong matuwid dahil sa pangalan ng isang taong matuwid ay tatanggap ng ganti ng isang taong matuwid. At sino mang magpainom sa isa sa maliliit na ito ng kahit isang sarong tubig na malamig dahil sa pangalang alagad, Katutuhan ng sinasabi ko sa inyo na hindi mawawala ang ganti sa kanya. Mateo Kapitulogis Versikulo 1-42